Bukas na ipatutupad ang price cap sa bigas alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Pero ngayon pa lang, problemado na mga trader at tindero dahil wala naman silang pagkukunan ng murang bigas. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Sa monitoring ng Department of Agriculture, forty-two hanggang fifty-five pesos ang presyo ng kada kilo na regular milled rice sa Metro Manila. Umaabot naman na forty-seven hanggang fifty-six pesos ang per kilo na well-milled rice. Pero pagdating na Martes, bababa na sa forty-one pesos ang regular milled habang forty-five pesos ang well-milled. Dahil yan sa ipatutupad na price ceiling. Pero ngayon pa lang, umaalma na ang mga maliliit na rice retailers. Saan daw sila kukuha ng murang supply ng bigas?
Eh sana bigyan nila kami ng ganong bigas na pwede namin ibenta ng forty-one. Sila mag-supply sa amin, hindi yung mga biyahero. Gusto nila mababa eh, di magbigay sila sa amin ng mababa. Tutol ako doon, eh ano, magtitinda ka ng palugi.
Saan kami gu- kukuha ng ganong presyo? Eh wala nga nagdi-deliver na mababa, di ba? Kung sila may bibigay na mababa, bakit hindi kami ano, bigyan nila ng mas mababang presyo para makapagbenta kami ng mababa?
Ang payo ng Trade Department sa mga tindero ng bigas, magsakripisyo muna. Pansamantala lang naman daw ito para tugunan ang tumataas na presyo ng bigas.
Hinihingi ng pamahalaan yung sakripisyo ng mga retailers na tumulong rin sila sa mga nakakarami na based sa computation namin, pwede kasing ibenta pa na siguro hindi naman lugi, baka wala lang nga lang kita. As soon as uh, mag-stabilize yung presyo at papasok na rin po yung harvest season natin, eh tatanggalin na rin ulito.
Humihingi na ngayon ng tulong ang grupo ng mga rice retailer habang ipinatutupad ang price cap. May ilan daw kasi sa kanila na planong hindi muna magbenta dahil dito.
Mahapdi sa kanila yan eh. Magbabayad pa sila ng pwesto. Saan magsusource ng pambenta ng forty-one pesos saka forty-five para maibenta ng retailer sa ganitong presyo? Huwag natin pahirapan yung retailers din naman natin.
Pinaplansya na rin daw ng D T I ang tulong para sa mga retailers. Handa rin daw ang gobyerno na mag-import ng bigas kung kakailanganin.
May mga pinag-usapan na subsidies and mga ganon, pero these are still in the works. Kinausap ng gobyerno ng India na buksan mo yung regular rice mo para makapag-export sa Philippines. So may mga parating na Indian, uh, Indian rice. Tapos kinakausap rin yung ibang mga traders na maayos naman, yung maayos na ilabas na.
Mag-iikot ang D T I sa mga pamilihan bukas para tingnan kung sumusunod ang mga nagbebenta ng bigas sa price cap. Ang mga mahuhuling lalabag pwedeng maharap sa kasong administratibo at magmulta ng five thousand hanggang isang milyong piso. Tututukan din daw ng D T I ang mga hoarder na anilay dahilan kung bakit patuloy ang pagsipa ng presyo ng bigas.
Extraordinary yung price surge. Masyadong kakaiba yung pagtaas ng bigas. Malinaw na may mga ebidensya ng hoarding and profiteering and price manipulation. Pero kailangan imbestigahan, puntahan yung mga bodega, hanapin tong mga to.
May ikipagtulungan din ng D T I sa Philippine Competition Commission para labanan ang mga kartel at ibang nagmamanipula sa presyo ng bigas. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.